Good morning, good morning nga pala mga kaboyboy. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa ating Panginoon na nasa langit sa bawat oras at lakas na binibigay niya po sa ating buhay at katawan. Ayan o. At upang magamit natin sa paglingkod sa Kanya at sa ating paghahanap buhay. Sa mga bago pa lang sa channel ko, please subscribe and like and share. Pindutin mo lang ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga video. Alright! Andito na naman tayo sa laot ngayon. At tayo'y magtutulingan adventure na naman. So, ayan o. At yun lang talaga. Pag walang tuna, walang gulyasan. Kaya tulingan adventure na naman tayo. So, meron na ang pahuli ang tuna. Madalang nga lang. Kaso lang ay tayo ay dito na muna tayo sa siguradong makapambigas-bigas tayo. At laging bawat buwan-buwan ay may bayarin. Kaya dito na muna tayo sa sigurado. Sana ay makahuli tayo ng tulingan. At para may maiuwi naman tayo sa aking pamilya. Ayan. Ay, naka, pag-ibig. Medyo maliwanag na yung silangan mga kaboyboy. Antabay-antabay na lang tayo sa pag-arya ng ating uhayan. At tayo'y relax-relax muna konti. Ayan, aarya na tayo. Napapandar na ako. Ariyahan natin ang 15. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ito lang mga kaboy-boy.
3 days later.
71 naman ang number.
Ano kita? Oh, yan, ano.
Taas, taas ka.
Uy, nagbuwak naman na dun.
Dahil man sa ng
Tamak ka na og hapon, buang.
At ako man dito tumingin.
Diyan ka, matangkad ka bitaw.
Handa kilos nga.
Ulo pa. Ay, tubo na yun ay.
Yan yung huli nating tanigi mga kaboy-boy. Hindi lang nakuna ng video yan at biglaan ang pagdawi niyan. Hindi akalaing makakahuli. Ayan o.
Tama. Meron ha.
Sa Mirop gahapon, tulo ka dawi, wala gid ako nasampa. Gani hapon, duha ka dawi sa kuha sa buya-buya, big eye og tangige, bugto, puro bugto.
Tulong ko.
Panangige.
Hindi ka tumakawalang pa. Ano ako sila?
Hindi ka na bibigyan to.
Mulipot tayo ko nga to na wow man ko sa inyo ha, anak ko nga rin.
Kita san, tama gina san. Grabe kita mo lisudang ito san. Kita mo lagi din taong kayo motor.
Nagahitagan ko ni Pipoy og gilo gamay.
Ne?
Pipoy. Huwag daw sila kahikap ganag isda. Nangayo lang itawag sa anong sa kuwa to.
Ipo ila.
Angkla na iyang ano san?
Oh.
Ang na.
Dako na.
Ano, alis na po yun dyan eh.
May pod.
Di ka malastra.
Kaya di na.
<laughs> Alis na yan dyan eh.
Wala mo nang malastrasan kay malastra ginang auto sa tapin san.
Guba na akong motor.
<laughs>
Mahal pa naman ang motor, 105 mil.
Ah, 105 mil.
Kabawi, baka na ko isda na ba?
Kaya.
Makagatos baka na isda na. Taga saan ka? Tagi bagdo mo lapad san? Luya man.
Oh.
Tulo lang, tulo ah.
Tatloy na natin, ha.
To, dagdagan mo pa to.
Tulungan mo ba ako?
Para may pang ulam. Neng, isda.
Yung ate niyan, nag-asawa na lang ang
Saglit, dagdagan pa natin.
sir, yung ate niya. Ate niya, pinsan. O, ate niya na yata. Kamukha eh.
Ah.
Ganda ba pagkababayon?
Naku, naku, naku. May kawil.
Yan ang gustong gusto ng Daddy Edward.
Hmm?
Yan ang gusto ng mga kawil.
<laughs>
<laughs> Kumbaga nga may ako natulog doon, sa akin na abot yung mga may kawil.
Pag si Jobin.
Hindi dito walang naman iniiwanan na.
Pag si Jobin naman ang dumating,
Ay, ay, Juby talaga.
walang zero yun.
Sabi si tatlo eh.
Ka-Boyboy TV, pahingi pang ulam. Yan, may ulam.
Oh.
Ay, nag-vlog siya. Dumang ka guys. Ay.
Ay, teka lang. Idagdag mo dyan, Kiko.
Kiko. <laughs> Yan. Kulang pa to, kulang.
Tama na yan, Kiko.
Joke lang. Padagdag isa.
Tama na yan, Kiko.
Wow, yan, malaki. Palitan din. Ah, palitan.
Dagdagan mo yan oh. Tika lang Kiko.
Oh! <laughs> Okay, okay na.
Oh, dagdagan mo yan Kiko. <laughs>
<laughs> Thank you! <laughs> Tara na din. Salamat ya!
Okay.
Salamat sa BBTV!
So yan na mga kaboyboy yung ating huli. Mga 120 siguro.
Kunin niya muna ito isa. Bago kayo Tinawag ko na yung timbangan.
Di pa timbang.
Wala nang pandala sana.
Hindi, wag na timbang. Wag na daw timbang yung lapad ni Dondon dyan. Lapad naman si Dondon.
Ang pang-upat. Ay, ang pang-upat.
38.
Sa
34.
18. Ayaw nga idol, 18 yan. Oh, laki niya no?
13.
Oh, takilid.
Hindi, paano natin ba?
Doon na kayo sa may malagay timbang.
Sa, 16?
Bitin.
15?
Bitin sa 12.
11:30 lang.
Hindi, 11 city yan.
11:07 mo na.
Kaya, ako dago.
8. 11:08.
11.8?
Ah.
Huwag ka dusi.
Ay.
11.8?
Ah.
11.8 lang, dol. Dol, 11.8 lang, dol.
Hindi, ano na kasi siya payat na mahaba.
Niwang, dol.
11.8.
Wa may patambok ni mo, dol.
So yan po mga kabuyboy, kanina po nagpatimbang tayo ay hindi natin na subaybayan halos yung pagtimbang ng isda gawa ng hindi ko na binuhay yung GoPro ko kasi basa ako kanina, nalaglag kasi yung isda, sinisid ko kanina. So hindi ko na mabuti lang hindi nalaglag yung GoPro ko. Kasi kung nalaglag sira, natuluyan sana ang GoPro ko kasi butas na yung kanyang pindutanan. So kaya hindi ko na nasubaybayan, hindi na nasubaybayan pag video yung pagtimbang ng isda kanina. So ito yung kabuuan ng huli ng natin mga kaboyboy, ano.
Saba, sinungaling.
Galit siya, sabi ko kasi 50 kilos na yung huli ko. <laughs> Gino ko. So ayan, 138.9.
Sinungaling.
Ayan po ating huli.
Wow, dami pala huli si Papa. Si Papa.
So ayan mga kaboyboy, abang-abang lang kayo sa binta nito kung ilan. Hindi ko pa kasi alam yung presyo kung magkano. So yan, update ko na lang kayo.